Ano boss, lower back.
Lower back.
Oo, medyo pag minsan tayo ko, ano pa eh, hindi ma- nabibitin ba? Hindi ko kaagad maidiretso na ano.
Kung epektos pa kaila. Pag gumanyan ka.
Oo, oh, yan. Medyo hirap ituwid. Yan, yan. May, may bitin.
Yan, okay. Sige.
Tapos, ito master, matagal na to basketball, tsaka to.
Alam ko na yan. Masakit pa ba siya?
Oo, hindi ko maitupi eh, oh. Ayun siya, oh. Alam ko, kaya mo yan eh, mga baltak na matindi eh.
Hmm.
Parang ano siya eh, no? Nawala sa ano.
Meron kasi tayong ano rito, yung mga cartilage, yung mga puting buto.
Oo.
Sa lakas ng impact, nadudurog yun. Pag nadurog yun, ay syempre, parang ito sa akin, oh.
Oh, tabingin na rin, ano.
Ito hindi, oh. Baka tatluhin ko kasi baka sabihin nyo.
Ah, oo nga.
Oh, basag din yung ano niyan.
Ah, ganun pala talaga.
Pero katagalan, kailangan lang yan, pipilitin mo. Kumbaga, tiisin mo yung sakit, oh.
Sasanayin.
Ganun-ganunin mo lang.
Ah, oo nga, no.
Siyempre, oh. Pag ano ko to eh, pag suntok ko, tumama sa ano dito. <laughs> Nakailag eh. Dito tumama, ang tigas eh.
Tagal na eh, hindi ko maaya na eh.
Yun.
Ay, ay,
Tumunog. Okay.
ay.
Tiis-tiis lang. Kailangan mo lang to. I-ganun-ganun mo lang palagi.
Mm.
Sanayin mo matutupi. Ayan, tiis-tiis na konti. Parang maliit lang na problema pero pagka sa kamay talaga, ito kasi ang daily machine natin. Pag masakit na kamay mo, apektado eh.
Oo, totoo. Hindi ka, hindi ako makagrip na maayos eh.
Yan, konti na lang, naabot-abot na.
Baka ako siyang matinding pitikan lang eh.
Grip mo, oh. Dito sa bandang ilalim.
Ito,
Sama mo to. Oh, lakas na.
meron, meron. Oo.
Kaya mo lang, gagaling na yan. Tumunog, mo, umusog na kanina. Oh.
Oo.
Okay.
Sige.
Terima. Okay. Yun pa, sa lower back. Ito yung may pectus. Madalas mangyari sa atin to. Pag nakabugbog tayo sa trabaho, matagal nakatayo. Minsan, o kaya, nakaupo na tayo ng ganyan. Mga ilang minuto, sampung minuto.
Oo. Oo.
Pagtatayo tayo, hindi tayo makaganon.
Oo.
Minsan, Kailangan pa may minsan, yung iba may gadget pa eh. Para tumuwid eh.
Minsan baba.
May, may ano tayo dyan, mayroong facet joint na umusog. Kaya ganyan. Kailangan yun maibalik. Relax lang. Very common na yung lower back pain kasi marami tayong trabaho eh.
Oo.
Bubuhat. Okay, higang patagilid. Usog ka rito, idol. Konti, baka malaglag ka. Dito. Iyan. Okay, relax lang. Iyan.
Kabila ko.
Lagapo ka na.
Sarap.
Lagapuan. Okay, tapa.
Gilid niya.
Celebration.
Mm.
Nandito na siya, oh. Oh, nilalapitan na, ilapit niya lang kamarin.
Saan siya?
Takot na takot.
Relax lang. Inhale. Exhale. Yung. Diyan ka lang.
Ilang minutes na.
Abot hanggang kaibuturan ng damdamin mo yan, tol. Hayaan mo na. Relax ka lang dyan.
Ayos.
Wala nang pektus-pektus yan. Mekos-mekos na yan.
Matagal na ulit eh. Paalis na ulit eh.
Hmm. Pagka ano, siyempre pag nasa abroad tayo, hindi naman natin maiwasan talaga lahat ng mga ginagawa eh.
Oo.
Kailangan, pagka sumakit yung balakang natin,
Oo. Ah, pipitikan natin ganyan.
saplusan mo kagad ng pau.
Ah, gano'n.
Ganun lang, para may pain siya pero manageable.
Oo.
Hindi katulad nung pag nag-pain siya tapos hindi mo ina-actionan. Ganun ka na lang ganun. Pag umupo ka ng ganun, namamanhid. Pag humiga ka rin, para may kumikirot-kirot.
Oo, sa, sa atin pa naman dito.
Galawin nyo yan. Galawin nyo yan. Safe yung patagilid. Safe yan. Wag lang yung nagbubuhat kayo. Yung sabi ko, pag nagbubuhat, tumunog. Ay, sigurado. Kasi, makukompress yun. Tsk, uusog ng ganun yun. Pero pag patagilid, kabilaan. Kaya tuturo ko, one, one, two. Ganun lang. Pero kung severe kayo, hindi nyo pa alam, dito muna. Tsaka, pagka alam kong pwede nang anuhin, pwede nyo nang sarilihin, okay na yun. Pagka hindi naman kayo makatayo, kahit pahiga, tinuturo ko, kaya, sumas, kahit hirap na hirap kayo, naka, kailangan lang yan, ma-move nyo yan. Pag umu- gumalaw na yan, tanggal na yan.
Oo.
Upo ka. O, biglang tayo, yung pinakamabilis. Hmm, upo. Wala na.
Luwag-luwag na.
O. Ganun lang, kailangan yung mga lumagotok doon.
Kita na naipit.
Pabalik lang yun. Tayo ka nga. Hmm. Ganito, idol, pagka sumumpong ulit, harap ka sa akin. Parang tutuhurin mo yung mukha mo. Ganun, no? Sige.
Ay, gano'n. Ganun, ganun.
Oh, kabila. Ganyan lang. Very simple.
Ah, sige.
Kasi ngayon, na ano ko na eh, na-traction ko na eh.
Oo.
Kailangan lang naman yan maumpisahan eh. Pag sa inyo, yan ay maintenance mo.
Yun na. Yun na lang ako.
Lalo sa abroad, yung mga O F W natin.
Oo.
Siyempre, wala kayong malapitan dyan. Panoorin nyo ako, marami akong binibigay na tips dyan. Mag-ingat ka ron, ha?
Salamat, salamat, Master.
Salamat.
Thank you, thank you.